Guys, ito nga pala guys yung barangay, ano, barangay ay, Tabod. Oh, barangay Tabod, hindi pala guys yung ano, ah, barangay Tagulango. Barangay Tagulango nga pala guys. Doon pala sa kabila yung barangay Tabod. Grabe guys, oh, sarap ng ano, sarap ng hangin kasi aplaya. Ah, and dito yung ano nila, gym nila guys. Ayan. Ang ganda. Tapos marami na rin mga bahay dito guys. Ayan. Tapos kabilaan po dagat. Ayan. Ang ganda ng mga ano nila dito guys. Yung mga bahay nila guys, puro nakahang. O mga ano, walang bahay na nasa naka sementado. Hmm, wala. O ganun. School lang at saka barangay lang. Ayan. Ang ganda ng ano, ma- hangin. Sarap ang ano dito sa barangay na ito. Parang inaantok ako guys. Inaantok ako sa ano ng hangin. Sarap ng hangin. Na applya na kasi dyan guys oh. Ayan, hanggang dito lang muna tayo guys. Kay mamaya alis na rin po kami. Bye bye po.